Welcome to News5 Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Hot item number 1, Charice Pempengco, umani ng positive comments sa new look niya. Ang sure ay, fabulous talaga to, birds! Pak na pak talaga ang new look ni Charice. Imagine sa umpukan ng social network site, mapa-TV man, dyaryo at lalo na sa mga parlor, pinag-uusapan na bagong kulay ng hereret niya with mook up. Huwag lang daw siya magpupungay-pungay ng kanyang mga mata habang kumakanta dahil yun daw ang nakakajirita. <laughs> Sa bagong album ni Charice entitled 10, very memorable daw ang numerong ito. Bakit kaya? Chika kasi niya, bukod kasi sa araw na ito ang birthday niya, May 10, numero din ito ng anniversary na ng jowa niyang si Alisa. At sa nanay niya rin daw, perfect daw ang 10. Kasi ito din daw ang birthday ng Mama Raquel niya. How sweet, inggit ako. Buti na lang siya may anniversary. Basta ako, I'm happy for you. Finally, mukhang nagbunga na ang magandang pag-amin mo. Wish ko lang na magkaayos na kayo ng mom mo. O, di ba?
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.